Nakaalerto ang Department of Health kasunod ng pagdami ng kaso ng respiratory illnesses sa China. Ayon sa China National Health Commission, ang pagtaas ng kaso ng sakit ay dulot ng pagluwag ng COVID nineteen restrictions at pagsisimula ng taglamig. Nakitaan din daw ang ilang pasyente doon ng bacteria na Mycoplasma pneumoniae o tinatawag din na walking pneumonia. Madalas daw itong tumama sa mga bata. At para po pag-usapan yan, makakasama natin Undersecretary Eric Tayag, ang tagapagsalita ng D O H. Magandang tanghali po sa inyo, Usec.
Magandang tanghali rin, Cheryl.
Apo, Usec, ano po itong Mycoplasma pneumoniae? Bakit po ito tinawag na walking pneumonia?
Isang uri ito ng bakterya na ang resulta pag nahawa isang tao ay magkakaroon siya ng pneumonia o kaya yung iba, tracheobronchitis. Ito ay pangkaraniwan na natatagpuan sa mga nagkakasakit ng pneumonia, ang tinatawag nating community-acquired pneumonia, kung saan sa mga nakaraang survey, forty percent ng community-acquired pneumonia ay dahilan sa bakteryang ito.
Mm-hmm.
Ngayon, tinawag yan na walking pneumonia kasi yan ang tinatanong mo, kasi uh, yung isang merong mycoplasma pneumoniae infection, makikita mo na na maayos naman ang lagay, pero pag in-x-ray mo, matatakot ka sa makikita mo sa x-ray.
Opo. Mm-hmm. Oh.
Kaya, kaya walking pneumonia. Hindi katulad ng ibang pneumonia na hospital kagad.
Opo. So, ibig pong sabihin ay mas less na delikado or mas nakakatakot? Kasi sabi nyo nga po, oo, nakakalakad, parang normal. Pero pag tiningnan mo pala yung x-ray, eh, grabe na yung bacteria.
Okay, ang, ang dahil sa ito ay isang bakterya, meron tayong antibiotics laban dyan.
Okay. Opo.
Ang concern ay dalawa. Number one, wala tayong antibiotics para sa mga batang less than eight years old.
Opo.
Bawal kasi sa kanila yung gamot.
Mm-hmm.
Number two, eh, sa China, mataas ang drug resistance.
Mm-hmm.
Nasa ninety percent.
Ay, opo.
So, ibig sabihin, hindi ubra yung antibiotic.
Aha.
Kaya marami na ospital.
Mm-mm, mm-mm.
Number three, sa atin, kulang-kulang yung datos natin.
Mhm.
Kasi hindi naman routine na pinapatest ng doktor natin. Pag nagsuspecha sila, sinistart na nila kagad sa antibiotic.
Okay. So, meron na po bang ganito um, sa Pilipinas? Ito pong mycoplasma pneumoniae.
Pero na, kaya lang sa maraming taon, wala na nga nagpapatest niyan. Pero may kakayahan tayong itest yan.
So, ano po ang plano dito ng ah, pamahalaan para po mas ma-contain or mas ma malaman po natin na kung anong klase pong pneumonia ang meron? I-require po ba yon na dapat before ka mag-antibiotic, i-check muna kung anong klase ba ng pneumonia ang gina- kailangan gamutin?
Ah, tama yan. Kaya nga in-encourage namin mga ospital kung may kakayahan kayo, na gawin po yung test.
Mhm. Available po ba yung test na ito sa lahat po ng ating ospital?
Hindi lahat. Sa R I T M meron po.
Okay. And magkano, magkano po ang ganitong test, Doc?
Meron po sa R I T M.
More or less?
Baka may kamahalan ng konti.
Oo.
At yan naman ay maaaring ibigay ng libre ng R I T M.
Mhm. Pero kaya po ba kung dumagsa po yung test, kung gaano kabilis? Kasi tama po ba na kailangan malaman muna or pwede namang simulan on a certain antibiotic and then kung lumabas yung resulta ay magsiswitch to another medication? Or nandun po yung pagiging delikado na basta na lang tayo nagbibigay ng antibiotic without knowing, eh baka tum- yung pagiging drug resistance ang magiging problema naman po.
Ah, ah, alam mo, Cheryl, paglilinaw lang, hindi natin sinasabi yung mga kaso natin dito ay dahil sa mycoplasma.
Mhm.
Sapagkat hindi naman natin tinitest.
Mm.
Ngayon, babalikan natin yung China kung magbibigay sila ng mas detalyado pag-report. Kasi yun ang hinihingi ng World Health Organization para sa ganon, makapaghanda yung ibang bansa.
Mhm.
Sa ngayon, wala tayong travel advisory. Pero mas mainam sa mga kababayan natin Magsuot ng mask o manatili sa bahay kung meron silang mga ganitong sintomas.
Um,
Lagnat, ubo o sipon.
okay, Do- Doc, sabi niyo po kasi kanina itong mycoplasma pneumoniae, ano, ay uh, yung ang walking pneumonia, eh hindi alam ng taong may pneumonia. Eh, paano po malalaman? Meron bang senyales, particular na senyales, sintomas na dapat na pwedeng pagsuspetsahan na, teka, baka walking pneumonia na ito or may pneumonia ako? Ano po ang mga signs and symptoms?
Pag pangkaraniwan, yung ubo po ay lumalampas ng dalawang linggo. Hindi kayo gumagaling.
Mhm.
Pangalawa, kung na-x-ray kayo, magsususpetsa po yung doktor natin na baka mycoplasma pneumoniae.
Mhm.
Pangatlo, kung baka ma- matitest po yan after a swab. So doon lamang malalaman po.
Mhm. So, at paano po ang gamutan? Ito po bang klase, ito pong walking pneumonia na ito, ay walking pneumonia, eh, mas delikado po sa ordinary ah, pneumonia or other kinds of pneumonia?
Hindi po, halos wala nga na hospital dyan eh. Kaya nga tinitingnan natin yung kaganapan dyan sa China kung bakit gano'n.
Mm.
<clears throat>
Mhm. Wala pong ng ospital pero nakakahawa pa rin, Doc.
Oo, bago pa lumabas yung symptoms, yung ubo, nakakahawa na po.
Oh. Oh.
Kaya mahirap pong makontain.
Mhm, mhm. So ano po ang ating advice? Ah, payo po sa ating mga kapatid.
Okay, ingat po tayo sa ubo sipon. Huwag tayo basta inom na antibiotic kung hindi kailangan. At panatilihin po yung layers of protection.
Mhm.
Dapat yung mga senior natin, bakunado kontra influenza, libre yan.
Mhm.
Yung pagsusuot ng mask ay wala namang mandate, pero doon sa mga senior citizen, pregnant women,
Yes. Mhm. Mhm.
ay ituloy niyo po pagsusuot ng mask, lalo na kung lalabas, lalabas po kayo.
Mhm. Mhm.
Pangatlo, kung may nararamdaman po kayo, pwede kayong tumawag, kaya huwag, huwag na kayong pumasok.
Mhm.
Magpa-test po kayo para makumpirma kasi baka COVID pa rin yan, Cheryl.
Oo. Oo nga, may mga nagkaka-COVID pa rin, ano, Doc?
Tama. Kaya kailangan bantayan po natin yan.
Mhm.
Baka mamaya, usap tayo ng usap sa mycoplasma, yung pala sa ating COVID.
Mhm. At ang mahirap po ngayon, Doc, with the COVID, syempre yung ating mga bakuna, eh, bumababa na yung bisa niyan sa pagprotekta sa atin.
Ganun po.
Tama yan, pero umaasa kami na yan ay mananatiling mataas yung ating immunity kahit tapos na yung pagbabakuna sa atin, sapagkat alam naman natin pag na-infect po tayo ay nagkakaroon ng antibody response. Para sa ganon ay parang nabakunahan ka na rin ulit.
Dito po sa Pilipinas, opo, Usec, dito po sa atin, kumusta po ba ang kaso ng influenza-like virus?
Ganun po yun.
Ano po yung nakikita ninyong sanhi nito? May kinala, at, uh, yung kinala, may kinalaman po ba nga dito ang COVID nineteen?
Alam mo, nung tatlong taon tayo nagkaroon ng restriction, so marami sa atin ang nanatili sa bahay, lalo na yung mga bata. So hindi tayo nagkaroon ng exposure sa mga viruses kasama na itong bakteryang ito. Kaya wala tayong natural na panlaban. Kaya nung inalis yung restriction, bukod sa madali tayong mahawa, ay nagkakasakit kagad. Kasi alam mo naman, Cheryl, ang katawan natin, pag nasanay sa maraming uri ng virus, kinaka- kinakaya ng katawan natin. Lalo na hindi tayo pabaya sa kalusugan natin.
Hmm.
Subalit, dahil sa restriction, nagkakaroon tayo ng mahinang panlaban nung inalis na yung restriction. Ganun, Cheryl, nangyayari.
Hmm. Okay po. Well, marami pong salamat at uh, patuloy na lamang din po namin babantayan yung ating kaso. But then again, thank you din po sa uh, payo na naibigay po natin sa, sa ating mga kapatid.
Ah, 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 Cheryl, gusto rin nating idagdag na bukod sa China, nag-report na rin ng Netherlands.
Opo, go ahead. Opo. Na dumadami po.
Nag-report na rin ng, opo, sa mga bata.
Uh-huh. Eh,
Kaya, kaya, opo.
okay. Ulitin lamang po natin, Usec, with this, ano po, na dumadami, um, ano po ang uh, action ngayon po ng Department of Health para ma-monitor yung kaso po ng walking pneumonia sa bansa?
Okay, para malaman natin ay magpa-test po kung kailangan gawan ng test at uh, ang mga kababayan natin ay maraming magagawang paraan para makapag-ingat na mahawa at hindi makapanghawa. Kumbaga sa ano, Cheryl, we know the drill.
Opo.
Alam na natin dapat gawin.
Mar-
Gagawin lang natin yun ang kailangan.
Marami pong salamat, Undersecretary Eric Tayag ng Department of Health. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.